Naglabas naman po ng listahan ang pamunuan ng Minor Basilica of Our Lady of Manaoag na naglalaman ng mga bagay na hindi binabasbasan ng simbahan bilang paalala sa mga deboto. Kabilang po sa listahan po ang agimat, evil eye, red bracelet, fashion accessories na walang layuning pananampalataya at imahen ng Santo Niño de la Suerte na karaniwang makikita na may hawak na pera o nakasuot umano ng berde. Kasabay nito ang paalala ng simbahan na tunay na diwa ng pagbabasbas o blessing na hindi pagtalikod sa lumikha bilang proteksyon upang maging malinaw o maligaw or hindi maligaw sa paniniwala. Samantala, suwestyon naman po ng ilan na ang pagbabawal o pagtatakda ng regulasyon po sa ilang parokya, manlalako partikular na sa labas ng simbahan dahil sa pagbibenta umano ng ilang mga nabanggit na hindi binabasbasan ng simbahang Katoliko.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.